Good morning! Good morning po sa lahat po ng mga nanonood sa akin dito sa Facebook via hashtag Coffee Break with Junie Today. So magandang magandang umaga po sa lahat ng mga OFW sa anumang panig ng mundo. Pero sana guys, hindi po masira ang araw nyo sa araw na to. Kasi po ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol na naman po sa Bureau of Customs. Talagang hindi po nila tayo tatantanan, okay? Parang ano bang nagawa natin kasalanan na tayo nga ito nagpapakahirap na malayo sa pamilya natin, magtrabaho dito sa ibang bansa. Eh ngayong season, mukhang tayo talaga ang number one favorite ng Bureau of Customs. For how many days now, sinusundan ko yung mga nakapost po sa mga OFW Facebook pages regarding na naman po sa pagbubukas ng Bureau of Customs sa mga luggages, okay, ng mga Filipino, especially OFW na pauwi ng Pilipinas. Eh dahil sa napahiya po sila sa issue about sa balikbayan box natin, eto na naman sila, OFW na naman. Siguro after nito, gagawa ulit sila ng anything. Basta ang tanging plano nila ay sirain tayo mga OFW. Parang sobrang lalim naman yata ng galit ng Bureau of Customs sa atin sa pangunguna ni Commissioner Alberto Lina. 10 ng kanyang mga staff, okay, na ilan po ay talagang nai-post na po natin dito sa videos natin. Una po ay si Rosel Tan. At itong huli naman ay walang iba kundi ang kanilang assistant chef na si Belinda Copioso. Okay. Let's be a little serious about this matter, guys, kasi hindi po ito joke. As an OFW vlogger, actually, I'm still thinking of valid reason na bakit hindi nila tayo tinitigilan. Parang meron silang binubuong war against OFWs this time. Matindi ba talaga ang pangangailangan ng Bureau of Customs? Ano ba ang nasa likod ng pangungulit ng Bureau of Customs sa ating mga OFW? Okay, so ang message ko po sa araw na to guys, ng Coffee Break with Junie ay para kay Belinda Copioso ng Bureau of Customs. Ma'am Belinda, alam ko po, isa kayong, I think you are a mother, okay? Base dito sa napapanood kong video, you look like a mom. Sana tama ako. Kung hindi man, for sure may pamilya din po kayo. And you are a Filipino. And that's for sure.
Alam niyo po, kami mga OFW, kami po yung mga Pilipino dyan sa Pilipinas na naglakas loob na makipagsapalaran sa ibang bansa na kahit hindi po namin sigurado kung ano pong buhay ang mararatnan namin dito. Dahil lang po sa pangarap at pag-ibig namin para sa aming pangapamilya, kaya po hinaharap namin yung buhay na kung ano meron kami ngayon. Umalis po kami dyan dahil naniniwala kami na wala nang magagawa ang gobyerno natin para sa amin. That our government cannot give us a better jobs. May trabaho man, contractual lang. 6 months lang. Pagkatapos nun, jobless na naman ulit kami. Meron namang iba, umabot lang ng 30 years old, useless na. Wala nang mahanap na trabaho sa Pilipinas. Kaysa sa dumami ang population of Filipinos na unemployed sa Pilipinas, hindi naman mabigyan ng magandang trabaho at baka maaring gumawa lang ng krimen, magnakaw, manloko ng tao, mandaya, at kung ano-ano pa, iminabuti na po namin na tanggapin ang isang kapalaran na malungkot, na mapapalayo kami sa pamilya namin. And Ma'am Belinda Copioso, yung araw po na pag-alis namin sa Pilipinas, yung seconds na nagpapaalam kami sa mga mahal namin sa buhay, yun po ang pinakamahirap na pagdadaanan namin bilang mga OFW. Ang tanging hangad lang namin ay mabigyan ng magandang kinabukasan ang pamilya namin. Maiahon kami sa kahirapan. Dahil wala na po kaming pag-asang umasa pa sa gobyerno natin. Dahil ang katotohanan, mayaman lang naman ang yumayaman sa Pilipinas eh. At ang mga mahihirap, baliwala. Ngayon, ang gusto nyo mangyari, dahil napahiya kayo sa balikbayan box issue nyo, na akala nyo nung una wala kaming boses ng mga OFW. Na akala nyo dati, hahayaan lang namin kayo na gawin nyo yung mga bagay na to. But in this time, natuto na po kami. And we're so thankful with social media na kung saan po nagkakaisa kami mga OFW para po maiparating namin sa inyo ang aming mga mensahe. Our response sa mga bagay na ginagawa nyo sa aming mga OFW na nandito sa ibang bansa. Asan po ang puso nyo bilang isang Pilipino? Kami na tinatawag ng mga buhay na bayani. Ayoko na pong ipaliwanag yung terminology o yung word na bakit kami buhay na bayani. Nasaan po yung respeto nyo?
sa pagtawag nyo sa aming mga buhay na bayani? Na ang gusto ba ng Bureau of Custom na kaming mga OFW aalis ng Pilipinas na mahirap? At gusto nyo bumalik kami sa Pilipinas na mahirap pa rin? Na kailangan, kapag dumating kami dyan sa airport, magmumukha pa rin kaming mahirap? Na gusto nyo mangyari sa aming mga OFW, pag uwi namin sa Pilipinas, mga wala kaming narating. Na gusto nyo pagbalik namin sa Pilipinas, magmamakaawa ulit kami sa gobyerno natin para pansinin kami, para bigyan kami ng trabaho, para suportahan kami, para gawan kami ng proyekto na kadalasan naman, sa una lang naman nangyayari. Ngayon ang tanong ng kadalasan mga OFW sa social media, Ginang Belinda Copioso, how can a government employee like you may mga imported bags? How can you afford yung ganitong luho ng buhay? Considering na nagtatrabaho kayo sa gobyerno. Alam niyo po ang buhay ng isang OFW? Akala niyo masarap lang ang buhay namin na parang nakatakas lang kami sa Pilipinas at wala na kaming obligasyon sa Pilipinas. That's wrong. Dahil kaming mga OFW, matagal nyo na po kaming kinagatasan. Imagine mo yan, uuwi lang kami ng Pilipinas, we have to pay for the government para sa aming OAC. Marami kaming binabayaran na kung ano-ano mga memberships. Okay? Na hindi ko alam kung paano namin gagamitin yun ng tama. And we don't know if magagamit ba namin yun or not. Kasi yung tipong, okay, binabayaran namin to para i-fund yung mga ganitong something for us OFWs. But then anytime na kailangan namin yun, para kaming dadaan sa butas ng karayom. Is that what you call government? Na nakakalungkot po isipin na tayo lang yata yung nasyonalidad na wala tayong pribilehiyo sa ating gobyerno. Lahat ng privileges natin bilang isang OFW o bilang isang Pilipino, lahat drawing lang. On the other side, guys, I understand na, of course, ginagawa lang po ng Bureau of Customs ang kanilang trabaho. But then the problem is, with all the speculations, lahat ng mga kumakalat na mga balita sa internet, lahat ng pang-aabuso, pang-aapi, panloloko, pagnanakaw, lahat na yata ng kasiraan nasa Bureau of Customs eh. Ito na naman kami. Haharap na naman kami sa inyo kapag uuwi kami. At bubulatlatin nyo na naman lahat ng pwede nyong bulatlatin. Alam nyo po, with this news, nakakahiya pong maging isang Pilipino. With this news, parang hindi ko na maipagmamalaki na isa akong OFW, na I am a Filipino dito sa abroad. With how Bureau of Customs treating us OFWs, parang gugustuhin ko na lang na dito na lang ako. Nadalhin ko na lang ang pamilya ko dito sa bansa kung nasan ako. Dahil Paglapag mo pa lang ng airport, mararamdaman mo na na kung gaano ka kaliit bilang isang Pilipino. Na minamaliit ka sa ibang bansa, discriminated ka, mababa ang sahod mo. Pero kami mga OFW, we are all trying our best to be the best sa field na pinapasok namin, kahit ano pa yun. Kahit isang kasambahay, kahit isang waitress, kahit isang waiter, kahit isang laborer, kahit mahirap na trabaho, we are trying our best to be the best para ipakita namin sa ibang lahi na we are Filipinos. Na some other nationalities are so proud to have Filipinos in their companies. Na sana lahat na lang ng Pilipino magtrabaho sa kumpanya nila. But then, kapag uuwi na kami sa Pilipinas, na dapat mas komportable kami, na dapat mas at home kami, pero sa airport pa lang, gusto na kaming hubaran ng Bureau of Customs. Na hindi kami matanggap, na isa rin kaming successful, that we can afford those things. Huwag na natin pag-usapan yung laki ng tulong na naibibigay namin sa gobyerno with our remittances eh. Bureau of Customs, respeto na lang sana. Na itong mga taong ginigipit nyo this time, ito yung mga Pilipino na dapat obligasyon mamamayan nyo. Na dapat kayo, with all the monies na natatanggap nyo from all transactions na meron ng Bureau of Customs, hindi nararamdaman kasi ng mga mamamayang Pilipino eh. Saan ba napupunta ang perang yun? Sa airport? Even our travel tax is questionable. Ma'am Belinda Copioso. Please po, what we need is not a war. What we want is just a little respect as a Filipino. What we want is, after so many years na malayo kami sa bansa namin with our families, babalik po kami sa Pilipinas na sa airport pa lang, ramdaman na po namin yung tuwa namin bilang isang Pilipino that finally we are home, we are safe, and we can continue our life again together with our family. And that's the best thing you can give to us, OFWs. Despite of all the things na pinagagawa niyo sa aming mga OFW, we still continue to pray na sana po, what we want is not war against Bureau of Customs. What we want is for you to just understand us. Just konting-konti lang po. That's what we want. Just consider us na OFW po kami.